Adto sa ta guys, mga kabakyard. Magkuha di ta dito sa itoy para bantay sa akong mga manok. Bantay sa akong mga manok. Adto ta guys. May ila ka Ate Dailin. Maglakad lang muna ako. Kuha tag itoy. Bantay sa akong mga manok. At kambing. An tambis at saka mga nyog. Yan. Yan, kambing oh, kambing. Kambing. Yan, kambing yan, kambing. Yan, kambing. Hawakan natin kambing. Yan, may isa pa ditong kambing. Yan, kambing. Yan, manukan ng tiyuhin ko. Kambing. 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 Yan, kambing. Yay, tumakbong kambing. Yan, kambing. Ata diri sa itoy. Itoy ba? Itoy. Tatahol yung mga aso. Tahol dito yung aso. Tahol dito yung aso. Yan. Aso yan. Yung kukunin kong aso. Yan. Kuha ko na yung aso. Yan. Aso yan. Yung mga itoy. Itoy guys. Yan. Tayo na ako sa manok guys. Backyard. Bye.